Mga kamisri, so update tayo. Nakakuha na pala tayo ng dalawang booking, isang saver tsaka isang regular. So regular natin, uh, Parañaque, ang saver natin punta ng Ortigas. So ang laki ng difference. Yung Parañaque two oh six, yung saver na Ortigas is one eighty-three pesos po. So nandito na naman tayo sa bandang Dasma. So mag-abang-abang tayo dito ng uh, isang regular pa kasi sayang naman ang baba natin kung ito itatakbo natin uh, less than four hundred pesos. So talo tayo dyan mga kamisteri. So abang-abang pa tayo, tiyaga-tiyaga. Alright. So good morning, good morning. So samantalahin ko na pala ngayong umaga, umpisa pa lang. So kung di ka pa pala nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe, like and share. Okay, alright. So maraming salamat mga kamisteri. Alright, laban lang. Kahapon medyo matumal pero ngayon parang ganun pa rin, laban lang. Alright. Yon mga kamisteri, so uh, update po tayo mga kamisteri. So tanghali na. So nakapag-drop off na tayo ng first pickup natin dito sa Parañaque. So pangalawa natin sa Meralco Avenue sa Pasig, tapos sa uh, Bagong Silangan na tayo. Pero sana makakuha pa tayo dito ng uh, booking natin. Okay, alright. Yun mga kamisteri, so nakapag-drop off na tayo dito sa Meralco building na to, Lopez Building. So si sir lumabas. Lumabas na lang si sir. So dalhin mo hanapin kasi tapat ng Shell. Okay, alright. So mag-move forward na ako sa may Cubao mga kamisteri kasi dito kung kukuha tayo, alanganin din naman. Okay, alright. Yun mga kamisteri, so update tayo. Nandito na tayo sa Tambayan. So umuwi tayo kanina sa bahay nila Mader at uh, nag-charge tayo mga kamisteri kasi ng battery dead yung ating cellphone kanina sa last drop natin. Uh, kaya ang ginawa natin, tinandaan na lang natin yung pangalan at ang address. Yon, alright. So nandito na tayo. Andiyan na si Red. Ito yung mga malalakas. Nandito malalakas ng Fairview Fairview. So nagre-relax na. Yon, alright. Kaya maliit ang at power bank ngayon mga kamisteri. So sana kasya. So may three ano pa, oh, three bar pa siya kasi nagcha-charge tayo. Uh, battery dead tayo kanina kaya hindi tayo nakakuha na ng booking galing ng uh, Batasan sa Filinvest. Umuwi muna tayo kila Mader at uh, nag-charge tayo ng konti para mabuhay ang ating cellphone. Ayun, alright. So galing dito mag-umpisa na tayo mag-abang uh, ng booking na pa-Cavite. Yun, alright, kahit dalawa. Ganon talaga. So order na ako ng power bank. Uh, Sana dumating uh, before ano, Sunday. Tapos bibili pala tayo, mag-order din pala tayo ng ano, uh, langis natin. So bukas na natin orderin mga kamistery. Titingnan natin yung pambayad natin sa ano, uh, ating langis. Alright, yun. Mag-ipon tayo na pambayad kasi para sa Sunday mag-change oil tayo kasi lumabas na sa indicator ko na change oil na. Alright. So update ako mamaya mga kamistery pagka nakakuha. Kahapon medyo lasma tayo, hindi tayo mapalad masyado. Uh, isang saver yung ating booking na nakuha. Buti na lang kahit paano yung pag pick up natin nakakuha tayo ng Quezon Ave na one twenty pesos na joyride. Yun, uh, naging three hundred plus din yung paakyat natin. Uh, pero dapat eh, mga five hundred uh, pataas ang ano natin, uh, paakyat para naman sulit. May pang top up tayo at may pa, meron tayong panggas. Alright. Yon mga kamistery. So good evening, good evening. So malapit na tayo makatulog. Kalimutan natin palang makapag-update. Alright, so anim na uh, delivery tayo mga kamistery, tsaka isang passenger kanina. So super kahit papano na-meet din natin yung ating target mga kamistery. So sobrang init kasi kanina. Tapos siyempre pagod na rin tayo. Four consecutive days na na iniinitan tayo mga kamistery. So keep rehydration mga kamistery sa biyahe. Tsaka napaka masalimuot ang traffic ngayon everywhere. Okay, alright. So bago ko magpahinga, mag-outro muna tayo kasi Friday na naman bukas. So bakbaka na naman, mas matraffic. Okay, alright. So medyo hindi pa maganda ang mga booking ngayon. Uh, hindi pa gaano. So masyado pa mababa talaga ang shipping. Okay, pero nadadaan natin sa tiyaga yan mga kamistry. Kahit pa paano, basta nakaka-, nami-meet natin yung uh, target natin sa araw-araw, no problem. Okay, alright. So good evening mga kamistry. Uh, pahingan tayo. So pahinga na yun si Motmot na gasolinahan na natin. So kagaya kagabi, two hundred fifty pesos yung gasolina natin na nakonsumo. Okay. Alright. So good evening. So pahinga na. Peace. I'm out.